Dad, anong concern, Dad?
Daddy James. Ano po? O, sige, magsalita ka, Daddy Jones.
Ano yung concern, Dad? Nabanggit daw ako dito, Dad.
Yes naman. Sige, sige. Sige, magsalita ka. Magpaganda ka, Mami G. Nasa Facebook tayo tomorrow. Ah. <clears throat> O siya, sige, magsalita ka, Daddy Jones.
Ano bang, Dad, ang concern ni Palaboy?
Eto kasi yan. Alam mo, sa totoo lang, Daddy Jones, hindi kasi ako, wala kasing problema eh. Sabi ko nga, kapag may problema, walang problema. Yan ang kadalasang sinasabi ko sa mga TF. Be open-minded. Be patient sa lahat ng mga tao na nandito sa TFT family. Walang problema kahit may problema. Kahit may problema, walang problema. Kung ang concern kasi nitong si Daddy Palaboy is simula nung dumating ikaw dun sa GC, maraming nag-alisan ng mga anak mo, anak niya, and then siya ay mismong nagpaalam bakit siya natanggal sa batch. Pinaliwanag ko na sa kanya, Dad, kaya kahit hindi ka na kayo, kung may atraso ka sa akin, at kung mayroon kang atraso, malamang pinatawag na kita. Kaya huwag ka nang umakyat, di ka naman kita pinapatawag. Ay, at hindi naman ako kumakampi sa'yo, Dad, actually.
Ganun ba?
Sinasabi ko lang yung totoo. Never akong naging bias ng desisyon. Kaya ang sabi ko sa kanya, hindi siya magaling na founder. Hindi niya itinuro sa mga anak niya kung ano ang meron kay True Friends Together. Ang itinuro niya sa mga anak niya ay yung attitude na meron sa kanya. Kaya pati mga anak niya madadama. Oo, totoo yun. Sinabi ko yun sa kanya kanina. Kasi kung ituturo ko, sa totoo lang, Dad, kung ituturo ko sana ang attitude ko dito sa napakalaking organisasyon natin, malamang lahat ng tao dito si Raulo.
Yun, Dad, yun yung ano. Tama, Dad.
Malamang lahat palamura. Malamang lahat gago. Malamang lahat malakas mag-trip. Pero malaking maitutulong sa attitude na meron sa akin kasi open-minded. Kaya lang, yung iba dito, siyempre, marami dito mga alam mo na, yung mga mabubuting tao, eh masasagasaan ng mga gagong katulad nyo. Kaya ang itinuturo ko sa TFT family ay kung ano yung maganda, kung ano yung ikakarami, kung ano yung ikakaayos, kung ano yung ikakaginhawa ng lahat. Pero kung itinuro ni Daddy Palaboy sa kanyang mga anak ay ang kanyang attitude, ay malamang magsipagtalunan nga.
Malamang magsipaglip yung mga yon kasi andaman itong tao na to. Basta Daddy Palaboy, hindi ako nagmamagaling. Hindi rin ako magaling mag-advise. Sinasabi ko lang dito kung ano yung kasalukuyan. You can imagine kung makakatulong. Like for example, example na lang natin sa akin. Nagtampo ako sa nanay at tatay ko. Umalis ako sa bahay. Naubusan ako ng ulam. Ay, pag-uwi ko, gutom ako. Anong ulamin ko? Anong kakainin? Kasalanan ko kasi tumatampo-tampo ako. Ngayon, nagigets mo. O another example, kaaway mo si Daddy Jones. Umalis ka kahit mali si Daddy Jones. Eh, pero papaano mo maipaglalaban ang sarili mo at papaano mo maipaglalaban ang katuwiran mo, eh umalis ka na. Ibig sabihin, ang totoo doon, mahina ka, kaya magiging mali ka. Yan yung realidad. Kapag mahina ka, kapag hindi ka nagsalita, talo ka. Pero kapag nagsalita ka, kapag nagngatuwiran ka, malamang ipaglaban mo. May katuwiran eh. Sana maintindihan mo yan, Daddy Palaboy. I-teach mo, turuan mo yung nasasakupan mo ng kung ano yung meron kay True Friends Together. Huwag mong i-insert ang sarili mo at huwag mong ilagay sa bulsa mo ang mga tao mo. Yan yung sinasabi ko. Ang dapat ko, sinasabi ko sa lahat ng mga founders, leaders na nandito, especially sa buong department na libo-libong founders na nandito. Inuulit ko po sa inyong lahat. Turuan nyo sila kung ano ang natutunan ninyo sa TFT. Hindi nyo dapat ituro kung ano yung attitude na meron sa inyo bilang leader kayo. As a leader, a good follower yan. Good role model yan. Leader ka. Paano ka naging leader? Nag-aral ka kaya ka umangat ng posisyon. Pinag-aralan mo kung ano ang meron kay True Friends Together kaya ka naluklok sa posisyon na meron sa'yo. Pero bakit hindi mo yun itinuturo sa nasasakupan mo? At ang itinuturo natin ay kadamahan. Guys, come on. Huwag naman ganon. Sana man iwanagan kayong lahat.
Damo.
Ano? Kasi sayang. Sayang ang opportunity na nag-spend kayo ng oras, nag-spend kayo ng panahon, nag-spend kayo ng pera. Yung spend na sinasabi ko ngayon, naging wasting na. Magkabukod ang spend at wasting kasi ang wasting nag-aaksaya ka. Yung spend naglalaan ka. Gets nyo ako? Hindi nyo ako na-gets. Tama ba English ko? <laughs> Baka mamaya mali English ko eh, kakaya. Oh yes, Daddy Joms, let's go.
Ay, bumaba siya eh. Tatanungin ko lang sana siya kung ano yung mga in-implement ko na para sa kanya is hindi niya nagustuhan. Kasi first of all, lahat sila is tinatanong ko talaga. Iniisa-isa ko sila kung ano yung mga gusto nila or kung anong hindi. Kaya nga na open naman ako sa mga idea or suggestion. Eh kaso nga lang, ang problema kasi sa kanila, once na nasita mo sila or meron ka nabanggit na kahit kaunti man lang, is ano nila yon, dinadama agad nila yon. Kasi kami na mga Crown Guardians, to be clear, sa lahat ng mga nakakarinig, hindi naman kami mangingialam. Once na wala talaga kami napapansin na hindi maganda. Okay?
Well, ako naman ay, ako naman ano, sa akin lang, sa amin lang ito, Dad na.
Kasi kung ano, ginagawa din lang namin yung part namin.
Ang kanya bang nasasakupan ay nakaka-attend sa inyong mga implementation? Oo o hindi?
Yun nga, dati hindi eh. May sarili silang mundo sa team nila.
Ay, wala akong
Ni kahit isang participation is wala silang ginagawa.
Pag ganun, Dad, ito, maparinig ko man sa inyong lahat. Kapag kayo ay hindi sabi ko nga doon sa sarili ko na, never akong nakialam sa pamumuno ninyo. As long na kayo ay nakakapag-comply doon sa lahat ng mga kagustuhan ni True Friends Together na pinapatupad at ini-implement natin lahat, even though ako, although ako is nasusumusunod. So kapag kayo hindi sumusunod, isa lang ang ibig sabihin nun. Mayroon na tayong right na mga leaders na pwedeng mangialam sa nasasakupan natin dahil sila ay naiiba na ng landas. Wala tayong magagawa doon. Okay, gets nyo na? Tama yun, Dad. Tama lang yung ginawa ninyo. Kasi, wala eh. Ang nakikita ko sa founder Palaboy, siya kasi is masyado, kulang pa siya. Masyado pa siyang mura sa pagdating sa pagpapalakad, mura sa pagdating sa pagiging leader, at bubot sa pagiging TFT family. Kung gusto mo maging mataas at mataas ang posisyon, at higit sa lahat maging katulad ng mga crown leaders mo, to be frankly, pag-aralan mo mabuti si TFT. Ang ganda-gandang pag-aralan ni TFT family. Sa mga hindi pa po nakakaalam, sobrang gandang pag-aralan ni TFT kasi napakarami nitong mapapag-aralan. Hindi nyo siya kayang ipasok sa isang sakong bigas. Oo. Ang daming mga dapat nyo pag-aralan dito, pero ang daming hindi pa nakaka-perfect ng score. Halos nakikita ko pa lang dito is 50%. Yan lang at maraming salamat and thank you so much, Daddy Jones, at especially sa aking mga guests na nagagandahan. Naka-screen record po tayo kaya bukas mapapanood po ito ng buong Palakpakan naman natin.
Thank you, Daddy James.